For today's video guys, no, ato tas bilang bubord. Ato tas iyang balay. Sulungon na to guys. Mga master. Sulungon sa bubord. Ma atong dahon mamana guys. Basog musugot guys. Natay kauban ba? Master Bubord guys. Atong giduol guys. Atong pakuyog ni guys kay natuog ra ni. Gawas na ron guys. Tara tara guys. <laughs> Tara, tara guys. Natulog guys oh. Tara. Nat <laughs> natulog na guys oh, ni mata. <laughs> Oh, tara. Dalo ra ko ning pana kay ato sa ato tas iyang room ni Master Bubord guys. Ang bisita guys kay kasi mukuyog gini ron siya mamana guys. Kay maglit magpalit mig bangus guys. Ay Master Bubord guys oh. Parelax relax ra. Oh, naata karon sa spot guys, dapit. Padung na mi sa spot. Ang kaban si Master Bubords. Master Bubords. Kana kadadanag panyapak guys. Pasensya kay guys nga panyapak sa mga gamit ron kay phone de daw big loto de. Pait mig pins. Mga mahalong pins ba? Mas taon na eh. Na sponsor guys. Oh, update lang sa spot guys. Alright, si Bubord ni tirada ni guys okay. Isa ko na hustler sa mga <laughs> sugbaan ay guys.
Mahaling chong, purot, purot ng paslay ha chong.
Muna kuha nimo, bird? Bird, muna kuha nimo?
Padugo ra song, may dugo song.
Ah, padugo ra na guys. Paduguan na mga pana ron guys, no? Paduguan na mo guys.
Manok song ya.
So, pana ni Mister Bobird guys, no? Sa ato sa beach ron guys. Octopus Beach man kuno ni. Ligo re. Ha? Pay-pay ng mumo. Nang atong bangos, no? Right. Ready to balina na siya guys. Mister Pag-alan guys.
Alright, first dive na namin guys dito. Oh. Ah, nag-prepare na po kami sa aming pana guys. Alright, si Mister Bobird ay nag-prepare na sa kanyang pana para ready na daw pag, pag pumunta na sa, sa malalim guys. At ready na magpana na isda. Ang lalim nito guys, uh, mahigit uh, three meters. Alright. Selfie muna tayo guys. Chill. Chill muna tayo guys para sa Ah, dito sa part na ito guys, uh, mayroon tayo nakitang kawan ng danggit. At sinisid natin guys at ayun nga, hindi natin kinabit ang gatilyo guys, hindi natin natira. Alright. Alright, papalayo na ang isda guys at back to the surface na guys. At pang tatlong dive natin guys, may nakita tayong isang mulmul guys. Ayun na nga, hinabol ko. At hindi pa tinamaan guys. Grabe. Oh. Grabe talaga. Ang lalim pala nito guys, mga higit mga four meters na po. Ang lalim. Alright. Dito sa part nito guys, meron akong nakitang isang mulmul. Yun na nga. At pag yun, hindi ko natira guys. Yun na nga guys. Hindi ko natira guys. Oh. At kami ni Bobird guys, mayroong isang danggit guys. At hindi natira ni Bobird dahil hindi kaya ng hininga guys. At nag-follow up ako na tirahin yun. Ayun nga, hindi natamaan guys. Sayang. Back to the surface.
Hoy, pagilitag ba ayo? Ya. Yaga.
Ayun na nga guys. Dito sa part dito guys, sumisid na naman tayo guys. Meron akong natanaw sa ilalim guys na isang danggit. Yun na nga. So, hindi ko pa natamaan guys. Grabe talaga. Sayang talaga yun guys. Ah, grabe. Malalim kasi guys eh. Kailangan mo nang makabalik agad doon sa ibabaw guys. Kasi ang lalim guys eh. Ayun na nga guys, um, dito sa part na ito guys, may nakita tayong isang danggit. Yun, tira, tinira natin guys. Ah, ito lang danggit na ito guys, natira na pala ito ni Master Bobords, nakawala. Kaya second shot ko na guys. Yun na nga guys, pagtingin ko sa baba guys, nakatanggal na pala sa shop yung isda guys. Dali, dali-dali akong sumisid para kukunin ko yung isda. Kasi sayang naman guys. Yan na nga, patay na yung isda guys. At mayroong isang bata dito guys. Medyo makulit, lapit ng lapit guys eh. Nga guys, um, pina ipinasok na natin sa ating lagayan guys. Um, itong isda na ito guys, grabe makatinik guys. Kaya dandahan tayo sa pag handle dito guys. Alright guys. Uh, dito sa part na ito guys, dandahan tayong bumaba guys. At dito dumapa tayo sa bato. At nag-fish call tayo guys. Yun nga, may lumapit pero mga mulmul guys. Pero grabe, ayaw talagang magpahuli ito guys. Yun, tinira ko yung isa, wala. Nadaplisan lang guys. Sayang. Sayang na sayang guys eh. Um, dito sa part na to guys, dito sa may buya, dandahan akong lumapa dito guys dahil may natanaw ako doon sa unahan na mga mga snapper at mga mangrove snapper. Mga katambak guys, mayroon din. Yun nga guys. Try kong mag-ambos guys, pero wala talaga. Dito na magtatapos ang ating video guys. Uh, see you sa see you the next video guys. Salamat po sa mga suporta guys. Thank you.